Eh, no.
Hindi, magsusumbong pa araw siya eh.
Kapitbahay ko eh.
Chef, nabol pa ako ng kanya, babarin daw ako.
Ikaw ba may dala nito?
Hindi, yun ang dala ko. Nandito ako, pumara ako. Sabi ko, tama na yan. Nabol pa ako doon, babaril ako, dalawa sila.
Ano? Ano sabi mo? Ano sabi mo, sir? Ano sabi mo, sir?
Hinabol niyo akong dalawa. Doon hanggang kanto.
Talaga?
Umuhugot pa kayo. Dahil marami nakakita sa inyo, huwag ka na mag-alala.
Talaga? Talaga?
Oo.
Hinabol ka?
Mm, dali na.
Tol, video mo to, video mo to.
O, videoan din kita, ha?
Mm, dali.
Ikaw, videoan din kita.
Bibigyan ko papeles ko.
Mm. Ang dami nakakita sa iyo.
Eh, totoo lang. Ikaw, binibidyoan mo kami.
Mm.
Ikaw, bibidyoan din kita, ha?
Oo, sige na, tama na.
Okay, okay.
Mm.
Eh, mas mukha kang kriminal sa amin eh.
Oo, sige na, tama na.
Di ba? Tama talaga.
Mm.
Isisi ka lang.
Oo, ang bahala sa inyo.
Ito naman yung lisensya ko, di ba? Oo, kunin mo lahat yan. Sila, ha?
Eh, dadaan.
Wala mo, A B S C B naman ako.
Eto, ano ka ba? A B S C B N ka ba?
Wala, pulis lang yan.
Ano ka ba? A B S C B N ka ba?
Wala, pulis lang.
Saan ka ba, tol?
Pulis lang yun.
Pangkaraniwan tao lang ako.
Oo, ako rin.
Oo nga.
Pareho lang tayo. Saan ka?
Oo, pero may kara...
Saan ka, di ba? Eh, di kinukunan mo ako, di ba?
Oo, dali na.
Saan ka?
Wala, huwag mo akong problemahin.
Hindi, hindi kita pinoproblema. Saan ka? Ako pa? Problemahin kita.
Oo, sige na.
Bakit kita problemahin? Saan ka?
Dito, nag pangkaraniwan tao.
Saan ka? Saan ka nga?
Pangkaraniwan tao lang.
Ano ka?
Pangkaraniwan tao lang.
Hindi, ano ka?
Pangkaraniwan tao lang.
Oh, huwag mo pakialaman yun. Huwag mo pakialaman yun. Ano ang problema mo?
Pangkaraniwan tao lang ako.
Oo nga, saan ka? Saan ka?
Pangkaraniwan tao lang.
Saan ka, di ba?
Ayun o,